Pagpapahid ng yelo sa mukha, nakakapagpaliit daw nga ba ng pores? Tara, let's prove it! Madalas nakikita natin sa mga Get Ready With Me videos na parte ng skincare routine ng karamihan ang pagpapahid ng yelo sa mukha para maisara ang pores. Ngunit, totoo nga ba ito? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ayon kay Doctor Jayashree Sharad, isang dermatologist, walang epekto ang pagpapahid ng yelo sa pores. Ngunit tinatanggal ng mga ice cube ang labis na dumi at oil sa mukha, dahilan upang magmukhang invisible ang mga pores sa mukha. Dagdag pa niya na ang mga ice cube ay maaaring gamitin sa lahat ng uri ng balat, sensitive man o acne prone. Gayon din naman sa healthline dot com na nakakatulong din ang yelo para matanggal ang redness sa mukha. Kaya naman ang claim na nakakapagpasara ng pores ang yelo ay hindi totoo sapagkat wala pang sapat na pag-aaral na nagpapatunay dito. Samantala, paalala naman ng mga eksperto na ugaliing gumamit ng antibacterial soap sa mukha upang maiwasan ang pimple.